Ano, ball joint. Another day, another sira. Another day, another sira mga idol. So, wala na. Nagpalit na ng gulong. Makabig. Palitan natin. Tapos iba ang kain sa gulong. Ayan. Ay, papalitan na ng bago. Sayang naman yung bagong gulong. Hindi papalitan. Wala na oh. Nare-repair naman to. Pero bago na lang. Kasi baka hindi rin tumagal ang repair eh. Ayan oh. Pag makabig ang gulong ng, ay pag makabig ang manobela nyo, tapos iba ang kain, dito yan. Ito. Ito sa mga ball joint. Suspension kasi ito eh. Yan oh, tsaka yun. Tsaka yan. Yan ang papalitan nyo. Mas muna tayo. Tatagal natin to. Paluay natin. Dito naman, gamit lang kayo dito ng yabi tubo eh. Hmm, paluin nyo lang yan. Nare-repair naman to. Siyempre, gusto na may-ari, palitan na ng bago. Tsaka to, yan. Yan, yung busing na yan. Ma, ano, may play na. Ito naman, babaklasin nyo lang yan. Dadalhin nyo lang to sa magbubusing. Ito, baklasin nyo lang to. Ito, dalhin nyo lang to sa magbubusing. <clears throat> Okay na yan ulit. four J J one.